Kapag nagsimulang mamukadkad ang unang bulaklak ng iyong tanim na sili, oras na para putulin at alisin ang mga dahon sa ibabang bahagi. Isa sa mga katangian ng sili ay kapag umabot ito sa isang tiyak na laki, natural na itong nagkakaroon ng mga sanga. Sa oras na bumuka ang unang bulaklak, dapat nang alisin ang lahat ng side branches at dahon na nasa ibaba nito. Ang unang bulaklak na ito, na kilala rin bilang gateway flower or gateway pepper, ay karaniwang inaalis. Ang layunin ng pagtanggal nito ay upang mahikayat ang halaman na tumubo ng mas matibay at mas malaki, na hahantong sa mas marami at mas magandang bunga. Pagkatapos alisin ang gateway flower, putulin din ang lahat ng sanga at dahon sa ibaba nito. Makakatulong ito sa halaman na ituon ang lakas nito sa patuloy na pag-akyat ng tubo na nagreresulta sa mas malalakas na tangkay at mas maraming bunga. Sa yugtong ito, maayos na dapat ang pagkakatatag ng mga ugat at hindi na kailangan ng halaman ang sobrang dahon sa ibaba. Bukod dito, ang pag-aalis ng mga dahon sa ibaba ay nakakatulong sa mas magandang sirkulasyon ng hangin sa base ng halaman na nakakabawas ng posibilidad ng peste at sakit. Isa ito sa mga mahalagang hakbang para sa matagumpay na pagtatanim sa bahay. Para sa mas marami pang araw-araw na tips sa agrikultura, huwag kalimutang i-follow ako.